Alam ko na nag-aalala ka lang para sa atin. Malalagpasan rin natin tong gulong to. Kaya hindi mo na kailangan isipin yun.
Daddy, kahit anong mangyari, gusto kong tandaan mo na mahal na mahal kita.
Alam ko yun. At mahal din kita. Look, sandali na lang. Mabibigay ko rin sa'yo lahat ng pinapangarap mo. Yung gusto mong katahimikan, mabibigay ko sa'yo. Basta magkasama tayo, may pag-asa pa rin. Konting tiis na lang, Ashley. Magpakatatag ka.
Daddy, natatakot lang kasi ako eh. Narinig ko yung mga pulis kagabi. Sabi nila, handa silang patayin kapag hindi ka sumuko.
Pero hindi ko nga kailangan sumuko. Matatakasan natin sila. Mas mautak ako sa kanila.
Daddy. Daddy, sorry.
Men! Paligiran niyo ang lugar!
Ay, teka! Teka lang! Sir, sir, teka lang! Ah, nasa loob po yung kapatid ko. Na nasa loob si ate. Mag-ingat kayo, huwag niyo silang sasaktan.
Yes, ma'am. Dito lang po kayo.
Oo, ha, please, kasi nangako sa kapatid ko. Hindi dapat masaktan si Alfred, ha, sir?
Yes, ma'am. Gagawin namin ang makakaya namin. Relax lang po kayo dyan.
Ate, kailangan mong mapilit ang daddy mong sumuko. Yun lang ang paraan.
Pero Diana, Diana, paano kung mabaril si Daddy? Paano kung mamatay siya? Ayoko mangyari yun.
Kahit naman ako natatakot din eh. Pero lalaban ako. Lalaban tayo. Kailangan natin magtulungan para matapos na to, ate, ha?
Sige, sige. Sasabihin ko sa'yo kung nasan kami. Pero Diana, pangako mo sa akin. Kakausapin mo yung mga pulis. Sabihin mo sa kanila na huwag nila sasaktan si Daddy, ha?
Oo, ate, sige. Pinapangako ko sa'yo, gagawin ko ang lahat, huwag lang kayo mapahamak.
Diana, hindi lang ako, ha? Pati si Daddy. Alam kong hindi siya naging mabuti sa inyo. Pero daddy ko pa rin siya at ma- mahal na mahal ko siya. Kaya please, sana wala nang mangyari kay Daddy masama.
Kaya sir, please, gawin niyo lahat pero huwag niyo silang sasaktan, ha? Lalong-lalo na yung kapatid ko.
Opo, ma'am. Relax lang po kayo. Gagawin namin ang makakaya namin. Diyan lang po kayo.
Ashley? Anong ibig sabihin nito?
Gusto ko lang na maging ligtas tayo.
Ikaw ang tumawag sa mga pulis?